Salamat kay Boss RJ uh, guys. Pula na natin siya ng maganda. 3,500 <coughs> ang imbikta natin mga isang. So yan uh, mga, mga imbikta nga siya binibinta 1,500 lang din. Yung tinatawag na klase lang din. Oh, okay. Dito, okay. Dito. Ang gis na, Ay, dito, natin. Okay. Sa ano to? Yes, 3,500 lang. So yan, 3,500 lang. So yan, mga guys ha 3,500 mga guys na original ha ang Rolex natin na boss, ang Rolex natin is stainless. Spike kan kwanya, itama sinya. Magkano? Itama. Ha? Itama sin. 65. Super clone. So 6500? Oo. Ah, sorry, 6000. Super clone. Yeah, 6500 dito sa Bulpa. Monster. Si Kiko Monster, so Seiko so, 5 so magkano? Si automatic. Yeah. Automatic 'to mga isa. Yan, 5,500, 5,500. mga isang negosyable